100% uh, recommended. Are you ready? Let's go. It's Tiki my with Mommy Joy's life. Hi guys! For today's video, gumawa ako ng ubi cake and yama cake para sa ating kababayan na may anak na magbi-birthday. Sweet 16 guys, o ba? Diba? Tsaka yung ano, umorder nito is followers natin o subscribers natin sa YouTube. Lagi daw silang nanonood sa mga vlog ko. Sa Pilipinas palang lang sila. O, diba? Nakakatawa. Nakakataba ng puso, guys. And, kung kilala niya ako, gagawin ko lahat basta may time lang ako. Para lang maraming mapasaya na tao. Si Kuya Ayan. Ako, and Ate, ano? From Cotabato ako. Cotabato. Si Ate from Sambanga. Ako nagturo na ng Bisaya. Kakabalo na siya mag-Bisaya. Kakabalo ah, na mag-Bisaya. <laughs> Kakabalo na nakatuon na. Wow! Sa so, Pilipinas gali -gali. pa, may na kami sa Imuha. Kaya oh. nag-search-search wow. mabod kong South Carolina nga ano. Simuhang, nang gawa si Imuhang... Nang gawa? <laughs> <laughs> na Yung nalingaw may sa mga reaction sa mga customers na... Galing ako ganyan sa iyo vlog. Wow, thank you. O sa ate, siya yung mag sweet 16. Sweet 16. Bukas. Si Kuya Mag ano ka, shout out ka sa inyo ha? Oh, shout out, taga Kutabato. Kung na nananaw. Kung na nananaw. Kung na nananaw nga, taga Kutabato. Shout out sa inyo ha, diha. Titan ako si Mami Joy. Mami Joy, your cake is so good. May kayo. Uh, Hundred percent recommended. Wow. Is it good? Rate it out of ten. Eleven. Wow. 10. Okay, I'm going to try this one first. It matches your shirt. What would you rate it out of 10? 10. Good. Wait, wait, wait. Okay, do the yammo. I think I like the yema. Yeah, I like the yema. Oh. 10 and yam. And then do the dollar time. time. Okay, then the Ube. Oh that's like eleven all the time. Oh. Yes, okay. <laughs>